Ang hinirang duyan ka nang magiting Sa manlulupig Di ka pa Sa dagat at bundok Sa simoy at sa langit mong bughaw May dilag ang tula at awit Sa paglayang minamahal Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagtiningning Ang bituin at araw niya lampam mai di magdi di dilim lupa nang arau nang lawan hati pak cinta buai nang i sapiling amin di ka